Papa niyo po ang naggawa ng decision against all Filipinos na may libing si Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Uh, ano na po ang nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng nakaupo ngayon? Maraming salamat po. Um, hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Aini. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huwakayin ko yung tatay ninyo, Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko sa Senator Amy. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo, tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. I don't think sumagot so siya. Hindi ko maalala. Nandun pa yun sa group chat. Mayroong mga nakakita. May ibang tao. Hmm. Pero Senator Amy naman, kilala niyo naman siya, di ba? Diretso yun magsalita? Hindi din niyan, ano, hindi siya, uh, she's a, I believe, a sincere person. Sa press con po ni Vice President Sara Duterte and over the weekend, ilan po sa mga house leaders natin na nagpahayag ng kanilang uh, pagkabahala sa ilang mga statement na binitawan ng ating uh vice president any comments or reaction for on this one sir thank you Ayong sa akin talaga gusto kong tanungin kung okay lang ba siya eh nag-aalala po talaga ako eh pero the states, uh, the statements were not even for me hindi na siya political eh parang it's a question of kultura nasa kultura ba nating mga Pilipino yung mga ganyan na statements ganyan ba tayo pinalaki ganyan ba uh, ganyan ba kapaligiran natin. So, talagang ano, nanlilisik. Parang galit na galit sa mundo. So, yun lang, yun lang. Kaya talagang kinesyon ko po eh, kung talagang okay ba siya. So, yun. Um, well, I, I have to agree with si Congressman Ortega. I think it's a cultural issue, most uh, especially yung relation to dun ni sa description yung bangkay. And I think most of... Uh, The people have already complained. Po, no? I think um, it doesn't really involve any comment on our part as congressmen, and we leave it siguro, to the people to decide on uh, how they would see that as uh, qualities of a leader. You know, po. Uh, following up with that, lang po, uh, some of the young guns leaders requested psychological evaluation for the vice president, sir. uh, would this be firm or may re-recommenda daw po ba tayo na... Um, suggestion lang naman yon Hindi naman, una-una, hindi rin naman ako pwedeng mag-recommenda at uh, walarin wala, rin, akong kilala. Kasi so, parang, so far, parang okay pa naman ako. So, <laughs> so um, pero the, the people have seen the interview. So parang parang may something. Ewan ko. Oo. Parang parang punong-puno ng galit saka parang ano nga eh, parang yung mga lumabas sa sa ating uh, mga pahayagan parang talagang ano, parang hindi ko alam kung may meltdown o may problema na nangyayari right before our eyes during the press call. Sir? Yung kasi yung ano eh. Yun ang lalabas sa news eh. Juicy eh. So, eh dito naman sa Quadcom, from the start, we've been evidence-based kung ano po ang mga lumalabas sa aming legislative inquiry. Very clear po yun na yun po ang lumalabas at napapalabas po sa social media. But again, baka it's another diversionary tactic. Sir, sabi ni uh, Atty. Salpanelo kanina sa interview, hindi naman daw publicly sinabi ni VP uh, BP Sara yon. Parang sa group chat lang daw yon. <laughs> Doon sa sinabi na uh huhukayin yung, yung paghukay. Hindi, ma magaling talaga siya sa ganun. Yung ano... Kasi siya yung official uh, interpreter dati, nung dating Pangulo. So malamang ginagawa na rin niya dito ngayon. Sir, you mentioned parang punong-puno ng galit. Pwede bang? I'm yes. Sorry, sorry. Punong-puno pun punong ng galit talaga. Yes. Why do you think po? Bakit po sa tingin ninyo ganun yung nangyari kay uh, and you even mentioned uh, ko Ortega na parang may meltdown or may problema na nangyayari, why do you think po na nagkaganan? Na, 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 na. Well, siguro sa nangyayari sa ating Vice President, uh, nagkakaroon siya ng, I think she's being overwhelmed by anger and hate. Pag uh, ang isang tao ay sobrang-sobrang galit, uh, nawawala siya sa sense of decency eh, sa aking paningin. Uh, and sometimes, sometimes, uh, yung how you manage yung hate sa yung katawan at saka yung nasasaktan ka, it's also a test of your character. ba? Diba? how you manage these things, uh, it's a test of your character. So in the case of the vice president, ay lumalabas po yung uh, flaw sa kanyang character, kasi natatalo na kanyang galit yun po yung uh, akin nakikita as far as this representation is concerned. Maraming salamat po. Um, sir, Ay, hello po. Apa, parang ang hugot po ni VP Sara, yung ginagawang pagkalkal doon sa kanyang confidential fund, yung paggamit ng pondo ng kanyang office ng kamera. So ang House of Representatives po ba kayo, magbabago ba kayo or mag adjust ba kayo, maghihinay-hinay ba kayo sa pag investiga sa kanyang paggamit po ng uh, pondo? Uh, Sagana ng amin, uh, the performance of one's duty uh, should be the primordial consideration. Trabaho po namin yun eh. and therefore, uh, dapat walang let up to show what really happened. And so far as the confidential funds of the office of the vice president. and the uh, Department of Education when uh, she was still the Secretary. Kasi pag uh, uh, magbibigay po kami ng leeway, hindi po na yata in accordance with our uh, mandate. Ganun po ang paningin namin doon. Dito sa nakikita nyo na sabi nyo nga may meltdown, uh, kakaiba, yung galit, ganito, ganyan. May nakikita ba kayo na parang signs ng psychological incapacity dun sa nangyari kay Vice President dun sa presko niya? I think uh, we would not be in a proper uh, uh, position to determine that. Siguro uh, it would be recommended that uh, uh, she should see a psychologist or a psychiatrist uh, kasi sila po ang expert dito eh. Hindi po kami. Sir, sorry. Good morning po. Um, uh, hindi lang po si Pangulong Marcos and former President Apo Marcos yung uh, kumbaga, tinira ni VP Sara. Meron din po kasi siyang binanggit uh, laban din po kay Speaker Romualdez na sinabi niyang embarrassment daw po ang ating House Speaker. As House leaders, ano pong masasabi po ninyo dun sa pahaya po na yun? That's your opinion. It's not the opinion of 120 million Filipinos. Di po ba? And she is entitled to her opinion. Sir, follow-up lang. Kasi yung embarrassment po is uh, stemming from doon sa sinabi ni VP Sara na tumanggap daw po ng suhol uh, si Speaker Romualdez. Do you know anything about this? Or what can you say about this po? Suhol saan yun? She did not expound or elaborate yung, yung the doon sa susunod press conference. Right. So we will not be commenting on that because yeah, i Then we'll answer the issue about it. And second, siguro, uh, I'd just like to add: now, uh, just like what we have done with the office of the vice president, giving due courtesy to that office. Ang uh, unsolicited advice voice, uh, the vice president should also give due courtesy to the office of the president and, uh, of course, to the the late uh, Ferdinand Marcos Senior. Yun lang po. Kasi well, in fact, well in fact uh, for the record, Napakaganda na ang binigay naming courtesy sa kanya nung he was, she was invited during the Good Government Committee hearing. Well, in fact, he was allowed to speak while not taking her oath. So, yun lang po, unsolicited advice. Uh, just give due courtesy to the office of the President. Well, uh, Congressman Gonzales po, no? Well, regarding doon sa suho, di po namin alam yun, di ba? Ang pagkaalam ko po from uh, the day of the campaign, ang kasama po ni uh, Vice President uh, Sara, IC see si Speaker Martin Romualdez. Alam niyo po, sa totoo lang, uh, pag kami ni Speaker, kasi po may survey na lumabas, na mababasa sa Pampanga, During those times Ang pinakiusap ni uh, Speaker Romualde Sa amin Na kung pwede tulungan si uh, Vice President Sara sa Pampanga Kasi nga may kandidatong Kapampangan doon si Kiko Pangilinan At uh, mataas si Kiko Pangilinan Kasi kapampangan So we work out po namin yun At uh, from day one Up to the proclamation Kasama po si Speaker Martin Romualdez, Ang kwento lahat po, siya po ang nagmamalasakit kay uh, kay Vice President Sara. Kaya nagtataka po ako, biglang bumaligtad na kung hindi sa'yo, Speaker Martin Romualdez, hindi ako naging Vice President. Meron pong uh, statement ganyan nung napanood po natin yun. Kaya sana po, uh, hindi po natin alam kung ano ang nasa isip ni Vice President Sara at yun man lang uh, sabihin mo na kain mo yung tatay at itatabod mo sa West Philippine Sea, ako po isang nasaktan bilang anak. Kung ako po si siya uh, si, uh, si uh, uh, Senator Amy Marcos, sinabi sa tatay ko yun, palagay ko, hindi na po kami pwedeng magkita at mag-usap sa panahon na yun. So sabihin ko, ibang klase na to, ibang usapan na to. So sana po walang ganyang usapan ata uh, yung ganyan uh, naririnig kong mga mga salita eh, salita pag umiinom sa kanto sa barangay pag lasing na biro lang yun, di ba pero wala ganyan pero wala pong ganyan medyo ako po uh, honestly ah after yung uh, press conference niya meron po nasa da, palasyo po ako uh, birthday po ni ES Bersamin pero gusto kong sabihin sa presidente pero hindi ko po nasabi kasi baka ayaw po niyang marinig yun. Pero deep inside in my heart, ako po talaga nasaktan doon sa si sinabi niya. Because I'm also, anak po ako eh. Uh, hindi na po ako makakakita ng tatay. Isa lang po ang tatay ko. Tapos sasabihin po sa tatay ko yun, nukain niya at itatapon niya. Ay, palagay ko napakasakit po noon. So bilang isang kristyano, bilang isang... Uh, Uh, batang pinalaki sa maayos, palagay ko uh, foul po yun. Salamat po. Thank you. I uh, would like to acknowledge also the presence of uh, the Chairman of the Committee on Human Rights, our co-chair sa Quadcom, Congressman Benny Abante. Good morning. And, uh, Mr. Chair, in addition to that, uh, to, na sinabi po ni uh, uh, SDS, ano, Uh, alam nyo, um, kahit pagbalik-balik na din natin ang mundo, yung ating pong former president, si Ferdinand uh, Marcos Sr., malaki po ang nagawa niya sa bansang Pilipinas. Kahit sabihin na natin na uh, inakusahan siya na diktador uh, at uh, napatalisik siya ng ating pong mga kababayan, pero at the end of the day, we have to accept that uh, he made a lot of things for the Filipino people. At yung pong pagsasabi na huhukayin siya at uh, itatapos sa West Philippine Pilip Sea, medyo parang... Uh, Uh, sa mga nagmamahal no uh, lalo na yung mga Marcos loyalists no na nakita natin na talagang uh, pinaglalaban yung ating pong pangulo napakasakit po noon. and uh, we have to be uh, careful with our uh, statements no kasi hahabulit hahabulin tayo ng, uh, ng panahon at pagkakataon. Like for example, yung ginagawa po na statements ng ating pong dating pangulo si uh, Rodrigo Roa Duterte, ngayon hinahabol na po siya ng sitwasyon. Uh, we hope that uh, this will not happen to, uh, to the vice president. But uh, definitely somebody, somebody might file a case against her. At uh, nobody can uh, prevent that dahil nga wala namang immunity ang ating pong vice president. Masakit po yung mga ganitong klasing salita na hindi naman po dapat nasabihin na nanggaling sa isang opisyal ng ating bansa.